Kapag tapusan ng Flores de Mayo, may mga palaro tayo na ginagawa bilang pasaya sa ating mga kabarangay. At isa na diyan ang sibatan o kung tawagin ay Juego de Anillo sa salitang Kastila. Ang pagkakaroon ng mga pasaya ay isa sa mga gawain na pinangungunahan ng Hermano Mayor at Hermana Mayor na siyang nagsisilbing punong abala sa mga gawain para sa tuklong o chapel ng barangay. At ito ang ating nasaksihan sa Barangay Don Luis sa bayan ng San Jose, Batangas. Ayon sa ating nakausap, magkatabi lamang ang Barangay Don Luis at Barangay Poblacion two sa kabayanan ng San Jose. Sa Barangay Don Luis nagsimula o ang pinagmula ng Hermano Mayor na si Jomel Ilagan. Pero sa Barangay Poblacion two siya nakapagpagawa ng bahay kalaunan na halos katabi din lamang naman ang kanilang dating bahay. Kaya naman dalawang barangay na rin ang nakaranas ng pasayang ito ni Hermano Mayor Joel Ilagan at ng kanyang kabiyak na si Hermana Mayor Jayzel Arzola. Ayon sa research ni R G Cayabyab Kabugnot, ang Juego de Anillo ay isang tradisyonal na laro ng mga Pilipino na mula sa impluwensya ng mga Kastila. Aniya, isa itong courtship game o isang laro upang makuha ang atensyon ng kanilang nililigawan. Sa orihinal na version nito, ang mga kalahok ay nakasakay sa tumatakbong kabayo upang makuha ang isang singsing na nakabitin sa puno. Kailangan na maipasok ang singsing sa dulong bahagi ng punyal o kutsilyo upang makuha ito. At tapusan nga ng Flores de Mayo na isa pa rin tradisyon mula sa Kastila. Dahil dyan, maraming kadalagaan ang nanonood ng Juego de Anillo na siya namang hinihintay na pagkakataon ng mga binata kung kaya't sumasali sila sa palarong ito. Sa paglipas ng panahon, ang kabayo ay napalitan na ng bisikleta o kaya naman ay motor. Sa bayan ng San Jose, marami pa rin barangay na nagsasagawa ng Juego de Anillo. Marami din naman na nakalimutan na ang palarong ito. Pero sa Barangay Don Luis, labis ang pasasalamat ng komunidad kina Hermano Mayor Jomel Ilagan at Hermana Mayor Jayzel Arzola dahil sa pamamagitan nila ay naibalik ang Juego de Anillo sa kanilang lugar. Bata at matanda ay nagkaisa na maglaro nito. Bukod sa kasiyahan, ay mayroon din katumbas na premyo o halaga ang bawat kulay ng laso na masisibat ng mga kalahok. At siyempre pa, sina Hermano at Hermana Mayor pa rin na naglaan ng gantimpala. At ang pinakamahal na halaga ay ang laso ng Hermana Mayor o kung tawagin ay Kapitana. Nawa ay magkaroon pa rin ng pagkakataon na maibalik ang dati na kung saan ay kabayo ang sinasakyan ng mga kalahok na maninibat. Hanggang sa susunod mga kaangas, abay mag-subscribe ka na para updated sa mga susunod nating kwento.
Kuya, anong pangalan nila? Ano pong pangalan nila?
Sino?
Sinon. Kayo po.
Sinon, Sinon.
Si Kuya Sinon. Kuya, taga saan ka?
San Jose?
San Jose. So, pang ilang sali mo na ito, kuya, sa ano, sa mga sibatan?
Madami na sa pool kung Umidad ng ganito.
May hindi mo na mabilang kung ilan yung ano.
Hindi ko na mabilang.
Hmm. Ano ba yung mga unang sabi mo kanina may kabayo, bisikleta, o motor.
Kabayo pa nung una. Kabayo, bisikleta, motor.
So meron kayong mga dinadayuhan din na mga ganito?
Hmm. Ganun din.
S- ah, usually saan kayo dumadayo mga ganyan? Yung mga nadayuhan nyo saan na?
Malayo. Parting mga kwentang yan.
Hmm. Tapos nagcha-champion din kayo doon? <laughs> Eh ngayon pang second place tayo. Ah, kumusta yung mga setup nila? Mahirap ba? Madali lang?
Mahirap din.
Hmm, anong mahirap dun sa laro natin na ganyan?
Mahirap, tsambahan lang yun eh.
Hmm, kasi siyempre yung pagbalanse sa ano, sa bisikleta.
Pagbalanse.
Nakaranas ka na na natumba?
Hmm. Nahulog ako sa kabayo noon.
Oh, mga anong taon yung kabayo na yun?
Noong ako'y eighteen, eighteen anyos.
Hmm, saan yun? Saan laro na yun?
Doon sa amin doon, sa Putol.
Sa Putol, San Jose. Ah. So, dito sa San Jose, ah, itong nagdaang taon, dito lang ba ulit nagkaroon ng ganitong ah, sibatan?
Ah, dito.
Hmm, tapos yung huli mong competition, saan yung huli mong laban?
Sa Putol.
Sa Putol nga. Ah, tapos ano doon, bisikleta pa rin.
Putol. Bisikleta na rin yan.
Hmm. Ay, ilang taon na kayo ngayon?
fifty-two.
Sa tingin nyo, kaya pa?
Kaya pa.
Kaya pa? <laughs> Mga ilang, mga ilang, ah,
Nasa ko, kaya ko pa mga sisintang yan.
hanggang sixty.
Uh, hmm.
Kahit sa kabayo, kahit sa motor, kaya pa rin. Okay. Ano may advice mo dun sa mga bata na ano? Kanina may mga bata rin kayong kalaban, ano? Ah, mahirap ba kalaban pagka mga bata?
Hindi din.
Hmm.
Kaso lahat, pabilisan dapat ng takbo yan, hindi pahinaan.
Ah, okay. Okay. Ano yung naging strategy mo kanina?
Mababagal ang takbo dito eh. Kaya nakakakuha sila.
So sa, sa ibang mga laban, mga mabibilis.
Dapat, dapat matutulin ang bike.
Hmm.
Ako, kung tawagin ay si Joey Lalong Isip, na ang tunay kong pangalan ay Jimmy.
Ah,
Sa Barangay Dos, da- datihang kagawad. Ayun ho ang tinatawag na sibatan. Noon ho ay matutulin ang takbo, ay ngayon ay mabagal na. Kung kailan maganda ang karsada, saka mahina ang takbo. Mm-hmm.
bakit po kaya nagkagayaw?
Ay siyempre, nasa, dahil sa ating panahon na gusto nga ang iba ay walang experience at ang isa ay mapakainit kaya natatakot din. Siguro ako, palibasa, ay matagal na rin nga maninibat, hindi ako tatakot matulin o ano.
Hmm.
Ayan, ngangay pa ako ng bangasan kung kailan maganda karsada. Nung sinauna, ako, na, ako hindi nakasubok sa kabayo, pero ako nakapanood. Maganda rin ang sa kabayo. Kaso ang ribo ng Sibatan sa kabayo, maigsi laang. Maigsi lang.
Maiksi lang.
Mm.
Okay.
Ito, yung mga taga San Jose de la, nasasakupan ng San Jose.
Yung mga naglaro natin kanina.
Ah, ay, pwedeng ibalik kung depende naman yan kasi kung mahilig ka sa kabayo, pupwede eh. Kasi madalang naman may kabayo eh.
Mm. At saka bihira marunong mga bayo siguro.
Hmm. Mm, oo. Ngayon, mga bisikleta, motor ang gusto.
Ay, nanalo ba kayo kanina, kuya? Nakakuha ba kayo ng ribbon kanina?
Ay, may nakuha naman ako. Pero hindi ko naman intention ika mo ako'y magkuha.
Mm.
Siyempre, ako ang magiging huwaran di at ako ang pinakakawan eh. Ang kinakailangan, kung ika'y magpapalaro, ay ipatupad at sundin yung iyong dapat sundin sa mga sibatan, hindi yung ikaw ay may yung garnay. Kung anong role sa isang patakbuhin. Hmm.
Ano, tito, yung mga inabot yung rules nung una?
Nung una, hindi kayo pagka naribon at hindi mo na itagak sa saging, wala, not counted yun.
Mm.
Ay ngayon eh, gayon pa rin naman, wala pa rin naman pagbabago ang roles. Ang pagbabago lang ay yung takbo.
Mm.
Mm.
So, dapat
Mm, sadyang matulin. Pinapara nga nung una eh, pag mahina ang takbo, pag mabagal. Ito kasi, kaya ho nagkaroon ng okasyon, yung palarong ganito kasi ho, pag may tapusan sa mga tuklungan, ay sadyang ganang palaro.
sapul nung una pa.
Mm-hmm. Ayun nga, kung nung una eh, may mga kabkab-kawali pa, hampas palyok, oh, ayan oh, palosebo.
<laughs>
Ay ngayon, sa rami ng ginampanan ng may nakatayo, eh, napakarami na para, kaya hindi na nagawa ang iba.
Mm. Ah, tito, nabanggit natin ano, meron tayong Hermano Mayor at saka Hermana.
Mm, meron.
Sino po pumipili nung herma, Hermano Mayor?
Ayun hong, halimbawa yung nakatayo ngayon, pipili ng papalit sa kanya.
Mm.
Ayun ho.
At ano naman po yung mga nagiging obligasyon ni eh, Hermano?
Ay di yun ho, ay di pagka ho may mga kinakailangan lakad na para makaipon ng pondo, yan para may mga sa okasyon ganyan, ay di ang iba eh, namamasko, nanghahalawing, ayun, para may pagka makaipon ng pondo.
Okay. Ah, mensahe natin, bossing, sa ating ah, Hermano Mayor at sa Kapsanan.
Hmm. Ay, lubos pusong nagpapasalamat sa Hermano Mayor at sa Hermana. At napakaganda ng kanilang ipinakuhan ngayong taong ito. Halos dalawang taon na nga sila nakakuan eh. Mm.
<laughs> Nakaupo bilang ano.
Oo. Kaya nga napakagaling sana eh dumami pa ang taong kagaya niya.
Okay.
Hmm. Maraming salamat.
Maraming salamat, sir.
Opo.
Magandang hapon po.
Uh, magandang hapon.
Sayang, hindi na itusok.
Pasok! Pasok! Inday! Wala ka karera ng pilay! Wala karera ng pilay! Karera ng pilay!
Dala!
Yoy!
Bagtak ya, bagtak. Suot ya.
Pasok! Ayos! Pasok yan! Basta ako tumas ang kamay ko. Wala pa lagi.
Tapos umawak sa Manibela.
Ano pangalan ni tatay? Ano nangyari?
Joey.
Ku- Tatay Joey.
Mm.
Ay. Sino yung kuya? Si Balweg?
Balweg.
Balweg.
Ilang kang takbo nga pala yan?
Dalawang pao!
Hindi, igiwanan yan ni May eh, kaya tatanong ko anong takbo.
Alam ha? Takbo para maalam.
Hmm, tatanong mo daw.
Wait, mamaya na pa eh. Wala pa nakukuha tayo eh. Eh.
May
Gusto kayo. Champion na yaon.
Yellow ha, yellow! Dala! Dala! Kulay peach, yan, peach! Peach, yan!
Wala!
Dala!
Diba?
Huli!
Ah, di na. Pagbabata rin na.
Kuha,
Kuha, kuha. Pasok na pasok.
Kuha, kuha, kuha.
Ano pangalan ni Kuya? Ano pangalan ni Kuya?
Nakakuha?
Oo.
Hindi ko
<laughs>
Yan!
Oh!
Juan, laso, kaya hindi sinalaksak.
Sayang. Laso.
Ha? Ribong, alam ko yun. Sasaksakin mo kung hindi ribong.
Sayang.
Ribong, ribong!
Yan! Yare, yare!
Sa pangalawang pagkakataon, siya ay titiyan. Maring Luming, ibuka mo pa. Jason Hernandez. Ayan sa pag- pangapat na pagkakataon. May dalawa na si Jason. Ayan na po si Coach Hill. Meron na. Aba, tumama. Ang nakakadalawa na. Okay. Hindi pa rin po nababago ang simpak.
At ako si Sibat.
Yo. Baliktad.
Hindi, gitna nga. Gitna natin, ilalagyan pa naman.
Tatama din eh.
Ay, puro salay, oh. Yan!
Tama na, tigapat.
Okay, ang puntos po ng ating kapitana ay tatlong puntos.
Ah, tatlong libo ho. Bali, apat na libo ho.
Magkano po katumbas nun?
Apat na libo po ang kapitana.
Apat na libo ang kapitana.
Aha.
So yung sa kapitana, ito po malaki.
Yung malaki.
Malaki. Malaki na maliit ang butas.
Ang maliit ho, ito two hundred.
Ano, lalagyan pa kami.
So yung bawat ribbon po na yon, two hundred.
two hundred po.
Oh, hindi na. Ay, ano doon?
So yan ay sa kapitana. Ang kapitan, wala ba?
Hindi, iyan na po yung
Yun ay sa, sa kanila na. Ah, sa hermano at hermana na po. Okay.
Gawa na yung marami ikuan eh, yung nakarami na yan, sisipitin na hindi kapitan.
Ito, ito na, pwedeng ito na ang dalihin.
Oo, yung mga nakarami na.
Oh, ito talaga, eh, yung kumare, times three.
Ah, sabi, matuloy nyo, lalo marami na.
Times three daw.
Oo, matulay.
Paparahin na mabagal ha.
Sino, sino magaling dyan loob ng mamamara?
Hindi mabagal.
Laging tanso na tanso.
Nagtakot ako, humina ng makina at bumagsak ang makina eh.
Yan na, kung mahina mo, takbo ayos lang. Eh, na may pakukuha eh. Sige. Wala, wala nang paparahin. Tuloy. Tuloy, wala paparahin.
Kahit lakad! Yun ang ginagayo ni Kahir ng pasyutin. Hindi, nakatayo na daw. <laughs> Ginagayo na nga ni Antaw, hindi pa sumyaw.
Sige, miski mahina takbo. Sige. Lakad na kayo kung paano kayo.
Okay, Joel. Sunod.
Oh. Ay, laway.
Ang gunting, nasa kahon.
Para madali ang magpulong.
Wala eh.
Wala po.
O yan, putol din eh.
Wala din eh.
Kasayang! Pera na!
Okay, yan.
Naging ribbon pa.
Yan na. Yan, o yan. O. Madali ang magpulong. Pulo na eh.
Hulo na.
Para madali ang magpulong, hindi yung...
Ilan tatakbo?
Ang mahirap niya yung
Wala kang mahaba-habang pulo
Hindi ka nagatatakbo.
Malay Hindi na.
mo, yan ang makuha mo. Ay, three points yan.
Ayoko na.
Talaga sumuko ka na.
Ako'y papahinga na. Hindi ko na rin kaya sa tiyan.
Ang patubusan po ng ating uh, ribbon ay doon po sa ating pong garahe. At talaga pong napakalakas po ng spotlight.
Pakuha nung ano, nung mahaba, yung mahaba, Yan, yung mahaba.
Lakas po ng halogen. Nakakasunog.
Doble niya, at kaya na. Doble niya.
May palibre sakay pala si Ma'am Reggie.
Mahirap nga.
Nakailang ribbon ka na, kuya?
No, hindi matatanong yan, kuya.
Ha? <laughs> Ilan na re? Tatlo?
Hoy, kumuha kang tinidor.
Ang pangalawang paglagapak.
Oh, kalayo!
Sabi ko yung sunod na pagbalik na.
Nadali na. Huli! Ang sunod ay si Sherwin Tagay. Nagpapasalamat na lumahok
Wala!
sa sibatan nito.
Oo!
O, ang harina ay gagawin ng second place.
Dito harina tayo na yan. Ano ba yun?
Oh.
Sinon.
Oh, dito, dito.
Sinon.
Oh, si Sinon.
Second place na yan.
Oh, aring tatlo ay kung gusto ninyo ay paghati-hatian na ninyo at wala na kayong apihan.
Si Leo Ilagan.
Leo Ilagan.
Fred Di Mayuga.
Efren Di Mayuga.
Joseph
Joseph Abrelica.
Ay, yung tatlo nga tayo yan.
Oh.
Sa third place yan.
Ay second place yun.
Yung second place.
Yung si Kwan.
Taga-Kalansayan.
Oo, champion na.
Oh, ang nanalo ay si Antay.
Ay, sorry. Kuya Lito! Hoy, parni kayo!
Oh, yung lahat na nakakuha ay pumarina eh. Oh, at nang hindi na ito nagtatanong, hindi pala kain. Tinatawag na rin.
Sibat na sa plata oh.
Oh. Pare, kayo tatlo sa third. Ay, anong gusto ninyo? Inyong paghati-hatian o paglaban-labanan na?
Tawagin mo!
Ikaw, ikaw kayo nakailan?
Isa pala.
Ha?
Isa. Hindi kasali yung ibinigay na bonus.
Oo, oh, Abrenica!
Dalawa na napabigay doon sa mga yaon.
Hindi, ibig ko sabihin ay kayo ay tatlo ay kayo inyong paglalaban-labanan pa o inyong paghati-hatian.
Hindi na, mainit na.
At sa init na yan.
Ay, bahala kayo.
Ay! Charlie Tabaw!
Ilan ka nakatatlo? Ilan?
Ay, Pisan Charlie! Bahala ka na!
Tatlo?
Tatlo kaya, friend.
Ah, magkano yan?
Oo, kuya. Kakain mo na.
Antay mo na!
Walang iyong premyo.
Lalay ko ba?
Ah, magkano daw third place?
Ha?
Ay, magkano ang third dito? Magkano third place?
Ha?
Magkano third place?
Ano, three, two, one, uh, four thousand may nagdagdag ng ano, sa first place, sa Kapitana.
Oo.
Tapos ay three, two, one.
Two, one. Dalawa libo ang second place.
Ay, yung number, ano na? Thousand daw, Inday. Number seven. Kami bibigay ng
Dadalawa. Tatlo lang ata na ko.
Yung isang ibinigay, walang kasama sa bilang.
Apat ko nakuha ko eh. May video ako. Oo, may video ako.
Yung bigay, hindi kasali sa bilang.
Tatlo lang.
Akin yung bigay sa wala nakuha.
Ang bono sa iyong mga takbong walang nakuha, binigyan na kayo.
May video ako eh. Oo, tatlo.
O, apat kayo. Ayan o, gusto yung paglabalabanan.
Yung apat kayo.
Napakainit na.
Ay,
Go! Laban daw, laban.
Magkano kang ilang?
Sige, kung gusto ninyo eh.
Apat sa
laban.
Laban.
O, eh, o, eh, yung laban natin ayaw, eh, pipirahin na, o.
Ilan ba ang akin ko ilan?
O, ano iyo, pera na iyo.
Sino ka hati-hati na lang, walang laban.
Ayun, o, sige, o, ayun. O.
Ayos na.
Okay na, o.
Sa pulong.
Ayos na, o. Kuha na kayo doon. At titiklopin na doon.
Kami walang nakuha, kahati day.
O, tignan naman po.
Oh, imis, imis yan. Mainit.